Mabuti pa tong corned beef de susi. Ang hirap din pala, ano yun. Igulong, hala. Ngayon ko lang ito nagawa. How to open the corned beef. <laughs> Ayan, di susi, o, diba? Ayan. May susi. Tiyangungat ako nito. Ala, paano yan? Ayaw kong magkamali dahil ganito pala mag-open ng corned beef. O, diba? Di susi. Di susi. Ano ba yan? Ang gulo ko, no? Ah! Akala ko lang malakas ako. <laughs> Akala ko lang pala yun. Hirap. <laughs> Ano ba yan? Pinagagawa nito. Ayan, malapit na. Malapit nang <laughs> ma-open. Hanggang dyan lang ba yun? <laughs> Ewan. Ang gulo ko. Takot ako baka maano. Aray. Mahiwa yung kamay ko. Ba yan? Ba't yung iba parang bilis lang? Ang bilis lang nila ibuksan to. Kaya, ayan. Corned beef pa more. Craving lang kasi, kaya malapit na. Malapit na po. <laughs> Ang gulo ko, ano. Hindi talaga marunong. Gustong kumain, pero hindi marunong magbukas. Sana inano ko na lang to. Hindi, i-try ko lang kasi sira pa yung kuko ko nito. <laughs> Ang gulo ko. Bahala kayo dyan. Basta kakain tayo ng corned beef today. Hala. Ang hirap iikot. Ano ba yan? Paikot, ikot. Ang hirap din mag-video na mag-isa ka lang. Di ba? Sariling sikap. Ayan, oh, malapit na sana, oh. <laughs> Malapit na. Ano ba yan? Itong, ba't ganito kasi ang pagka-lock nito? Dapat ano na lang, yung isang click lang ba? Nahirapan tuloy tayo nito. <laughs> Wala. Paano ba to? Continue pa rin. Parang, ang bilis lang ng iban to mag-ano. Mag-open. Naku, wala na. Wala na tayong lakas. Ano ba yan? Hindi pala kumain ng corned beef kasi ayaw mag, ano yung susi, gumulong. <laughs> Tingnan niyo, nakailang oras na ako dito. Hindi pa rin tapos. Ayan.
Kaloka. Lapit na, dalian mo na. Konting tiis na lang at mabuksan na kita. Konting tiis na lang at mabuksan ko na itong lata ng corned beef. Pinahirapan ako nito. Ayan, ayan, ayan. Dahan-dahan lang kasi ang aking kamay baka masugatan. Oy! Ayan. So, eto na siya. Oh! Ganito na siya. Wow. O, diba? Corned beef. Wala. Ayan. O, diba? <laughs> Nabuksan ko rin. So, yan ang ating corned beef.